Itong barangay na ito, Mr. President, ay lowland, hindi siya Aeta community. Pero nung nagkaroon ng Pinatubo eruption, nakapunta sila dito at nagkaroon ng resettlement site dito. Ngayon, Mr. President, mahal na mahal nila kayo at merong mangyayari, palagay ko, sa inyong panahon para lalo pang mamahalin kayo nitong ating mga kapatid na katutubo. Siguro alam na nila kung ano ito. Eh, kasi Mr. President, pumunta sila dito 1992. Ngayon, natatakot sila, baka darating ang araw, papaalisin sila. Kasi hindi ito lugar ng katutubo at wala pa silang titulo. Ngayon, Mr. President, nahanap kung nasaan ang titulo. Nasa Veterans Bank. At handa ang Veterans Bank na ilipat ang pangalan ng titulo sa ating mga katutubo. Kaya, in advance, Mr. President, not only am I welcoming you in the name of everybody here, but also thanking you in advance for what they will be receiving from your benevolent administration. Maraming salamat po, Mr. President.
Maraming salamat po, Congresswoman Arroyo.
Po maliit na bagay yung kaka-announce lang ni Congresswoman GMA na yung titulo ng lupa ay mabibigay na para hindi na po kayo nag-aalala. Itong sitwasyon po ninyo ay talaga ang kailangan natin tulungan ang inyong hanap buhay sa pagsasaka. Napakahalaga nito dahil pagka kayo'y nagsasaka, hindi po kayo nagpapakain lamang ng sarili ninyo at saka ng pamilya ninyo. Yung sinasaka ninyo, yung tinatanim ninyo, yung inaani ninyo ay kasama po yan sa pagpakain ng lahat ng mga Pilipino. Marami na po ng mga traktor, mga harvester na gano'n. Ngunit kahit papano, hindi talaga mawawala yung kalabaw sa pagsasaka natin. Ngunit hindi lang po ito, ito po ay bahagi lamang ng aming mas mahabaang programa. Patuloy po kung ano yung pangangailangan po na makakapagpaganda, magdadala ng kaunting ginhawa at hindi nyo na inaalala kung paano nyo pinapakain ang inyong pamilya, paano kayo maghahanap buhay, paano kayo magkakaroon ng kaunting kita. Yan po ang aming pangarap na maiabot ninyo yung ganong klaseng ginhawa sa inyong buhay at nandito po ang pamahalaan. Pagka meron kayong pangangailangan, huwag kayong magdadalawang isip na humingi. At hindi ito, ito po ang aming ginagawa. Sinasabi ko nga, huwag na kayong mag-thank you dahil trabaho talaga namin ito. Kaya pera ninyo ito. Kaya binabalik lang namin sa inyo ito.
Di ka nangako ng langit, pero dahan-dahang Binuo ang tiwalang winasak ng mga taong mapanlinlang noon. Bawat plano'y may direksyon, di para sa sarili mong ambisyon. Sa puso ng bayan, ikaw ang tinig ng pagbangon. Di mo kailangan ng trono para kami igalang. Bakit mahal ko si BBM? Di lang dahil ikaw ay Marcos, kundi dahil sa puso mong laging inuuna ang Pilipino. Sa gitna ng unos at gulo, ikaw ang tanging panatag ko. Marcos pa rin sa hirap man o ginhawa, pagkat sa'yo may pag-asa ang masa. Kahit anong paninira, ikaw ay nananatili. Tahimik pero buo ang tapang, di kailanman umiwas sa laban. Ang lider na di nagpapasikat, pero para sa bayan, handang magsakripisyo. Bakit mahal ko si BBM? Di lang dahil sa iyong apelyido, kundi sa bawat araw na totoo ang serbisyo at malasakit mo. Marcos pa rin, yan ang sigaw ng puso ko. Pagkat sa'yo muli nabubuo ang tiwala, ang ganda ng Pilipinas. Oh, ikaw pa rin, Marcos pa rin, pag-ibig ko'y totoo. Bakit? Dahil ikaw si PBBM.
Kung matatandaan natin, meron tayong Oplan Pag-abot. Yun yung reach-out operation natin sa mga lansangan ng Metro Manila para sa mga pamilya at individual na nakatira sa lansangan. Pero bahagi ng programa natin is maalis natin sila sa lansangan para hindi sila naaabuso, na-exploit. So bakit ba natin ginagawa to? Nilalayo natin sila sa pahamak, inuuwi natin sila sa kanilang mga probinsya, pero para masigurado natin na hindi maulit yung cycle na babalik sila sa mga lansangan, binibigyan natin sila ng mga tulong pinansyal or mga grants katulad nito mga kalabaw para masigurado na produktibo sila sa kanilang mga lugar. At ito, part to ng konsultasyon namin sa kanila. Tinanong namin sila so many times, ano ba yung pwede namin gawin para masigurado na natutulungan sila sa kanilang mga pagsasaka. Bahagi ito ng programa ng ating Pangulo, Ferdinand R. Marcos Jr., na masigurado na yung social protection na i-expand natin pati sa mga tao, mga pamilya At individual na nakatira sa lansangan. Yes, galing to sa Carabao Center. DSWD, binigay sa kanila yung pondo pambili ng mga kalabaw. So in this case, hindi financial assistance kung hindi farming inputs. By the way, meron din tayong ganitong mga programa sa ibang lugar. Sa mga Badjao naman nating kababayan, mga bangka naman ang binibigay natin. May mga iba naman, mga iba't ibang pangkabuhayan na equipment ang ating ibinibigay.
Ito po yung naibigay sa amin ng mga kalabaw ay talaga malaking tulong po sa amin dahil kagaya po namin nasa bundok, talagang kailangan po namin yung mga kalabaw kasi sa halip na magpasang kami, may karton na po kami at kalabaw na pwedeng pangbaba ng mga kalakal namin sa bundok. Talagang ramdam na ramdam po namin yun kasi hindi lamang po yung mga kalabaw, pati nga po yung mga anak namin na kasalukuyan po ngayon nag-aaral ay tinutulungan po ng gobyerno natin. Ang gobyerno ay talagang hindi nagpapabaya po sa amin na kagaya namin mga kulot.
Ay, napakahalagang tulong po ito. Napakahalaga talaga sa amin, no? Lalo na sa mga kapatid, sa mga Aetas na estudyante namin. Doon naman po sa mga Starlink internet na ipo-provide po na tulong sa amin. Siyempre po, malaking tulong po ito sa learning and teaching process ng mga bata, ng mga teachers. Kailangan-kailangan po nila ngayon, lalong-lalo na ngayon na technology, multimedia na kinakailangan ng mga teachers sa kanilang pagtuturo.
Ikaw si PBBM.